Nang sumapit ang oras ng programa sa resepsyon sa Grand Allegro Hall at tinawag ng MC ang bahagi ng Gifts of Gratitude, abala sa tawanan ang bagong kasal na si Selena de Castro Velasco, anak ng kilalang real estate magnate sa Timog, habang isa-isang inaabot ng mga ninong ang mga kahon na balot ng satin ribbon at embossed na papel ginto. Puno ng sipol at palakpak ang entablado dahil karamihan sa mga pakete ay kalipunan ng personalized na pinggan, antigong vase galing Europe, at envelope na tumataginting ang kapal. Sa gitna ng kumikislap na chandelier at mga bulaklak na peony, halos hindi napansin ng audience ang payat na babaeng may maputing buhok na nakapusod at nakapolo na tila nalabhan ng paulit-ulit sa ilog. Dahan-dahan itong lumapit, bit-bit ang isang munting kahon, nakabalot sa brown na supot ng grocery at tinalian lang ng pisi ng sako. Ipinwesto siya ng floor usher sa harap ng bride's table. Bago pa man siya makapagsalita, bumungad na ang halos humahalakhak na tinig ni Selena.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Story School araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Ay tita, ang cute naman. Parang tinapay sa panaderia. Sumakay agad sa biro ang maid of honor. Baka pandesal ang laman, pampabalanse sa sweet marriage. Malakas ang tawa ng ilang kaibigan, lalo na't napakamahal ng setup ng kinasal at kontrapunto talaga ang luspad na balot. Habang sa likuran, nakita ng mga bisita ang mukha ng matandang tila nagdalawang isip kung itutuloy pa ang pag-abot. Pero inilahad niya pa rin ang regalo, bahagyang yumuko at mahinang bulong. "Para sa inyo po, iha, pasensya na sa balot." Tumango lang si Selena ng patagilid. Halos di pumaulob ang salamat sa microphone, sabay sabi sa MC, "Buksan ko na kaya para matapos." Sinimulan niyang balatan, humihikbi sa pagtawa. "Hala, scotch tape lang, Diyos ko." Tumutulong mangiyak-ngiyak sa kasiyahan ng mga abay. Walang nakapansin na ang groom na si Marco Velasco, kilala sa pagkamarespeto at simpleng pamumuhay kahit galing din sa may kayang angkan, ay biglang napatayo mula sa mesa sa dulo at nagkunot noo. Kinakapkap ang bulsa ng coat na parang may naalalang matagal nang nilimot.
Pagkabukas ng takip ng kahon, tumambad ang isang lumang figurin ng Birheng Maria na yari sa makintab ngunit nalumuyoy na kahoy, nakabalot sa telang pinilipit at sa ilalim nito nakasalansan ng pulang sobre na may nakautiping selyo. Muling nagsalita si Selena sa tono ng biro. "Ay, Holy Mother! Mukhang heirloom, pero ito kaya yung tinatawag na antique value?" Lalong humalakhak ang ilang bisita, subalit ang matandang babae na ngayoy nangingilid na ang luha ay yumuko at nagsabing, "Yan po ay hindi mamahaling bagay, iha, pero ibinilin ng yumaong ninyong ama noong bata ka pa." Biglang natigil ang bride. Ang MC nag-adlib ng hikausok na, "Oh wow, may backstory pala." Pinunit ni Selena ang pulang sobre at nahulog sa mesa ang tatlong papel. Una, kopya ng titulo ng lupa sa Balanga, Bataan. Ikalawa, isang notarized deed of donation na nakapangalan sa Fundacion Santa Felicidad. At ikatlo, liham na may tinta na medyo nagkupas, nakapirma si Arcelio C. De Castro, ang ama ni Selena na sumakabilang buhay 4 na taon na ang nakaraan. Habang binabasa niya, unti-unting naglalabo ang mata sa luha. Hindi na ng tawa, kundi ng pagkabigla. "Sa pinakamamahal kong anak na si Selena, kung sakaling dumating ang araw ng iyong pag-iisang dibdib, nais kong paalalahanin kang ang tunay na ginto ay ang kabutihang itinatanim sa puso ng maliliit. Ang lupang nakapangalan sa iyo, 10 ektarya, ay matagal nang sinasaka ng pamilyang Cruz. Kung tatanggapin mo ang regalong ito, ihabilin mo sanang manatili sa kanila ang karapatang magbungkal at itayo roon ang maliit na paanan ng scholarship na pinangarap nating gawin para sa mga anak ng magsasaka. Ang mag-abot nito, si Aling Gloria Cruz, ang babaeng nagligtas sa buhay ko noong lindol sa Bataan taong 1990. Taong pinanganak ka, anak. Huwag mong siyang tatawanan. Yakapin mo siya, sapagkat kung hindi dahil sa kanya, wala kang ama at wala kang bukas." Bumagsak ang balikat ni Selena. Namutla ang mga ninang na kanina pa'y tahimik na sumusupsop ng wine. Mga abay na natigil sa pagtatalik ng selfies. Lumakad si Marco papalapit, napatong ang kamay sa balikat ng Aling Gloria at kumupkop sa kanya na tila matagal nang kakilala. "Ma, buti po at nakarating," bulong niya. Napatingin si Selena sa asawa. "Ma, kilala mo siya?" Tumango si Marco. "Siya po ang nag-alaga sa akin sa farm tuwing summer camp. Siya rin ang nagkwento tungkol sa pagiging bayani ng papa mo." Nagsimulang magbulong-bulungan ang buong bulhawag, parang alingasnas ng dagat na bumabayo sa dalampasigan ng hiya. Pinagmasdan ni Selena ang figurin sa kanyang palad.
Napansin niya na sa ilalim nito ay nakaukit ang maliit na pangalan na Consuelo. Pangalan ng lola niyang guro sa publikong paaralan, ang mismong taong rason kung bakit nagsimula ang Fundasyon Project ng kanyang ama. Ang kahon na tinawanan niya ay minana pa ng matanda ng panahong namalimos sila ng donasyon sa simbahan sa baryo. Bumuhos ang luha. Parang nabasag ang bele ng kayabangang itinayo niya sa loob ng ilang buwan ng wedding preparations o marahil buong buhay niyang binaybay sa piling ng karangyaan. Tahimik nang lumuhod si Selena sa harap ng Aling Gloria, pinagdugtong ang dalawang palad. "Patawad po, Nay, hindi ko naisip." Pinatayo siya ng matanda, inilingkis ang payat na braso sa balikat ng bride at hinaplos ang buhok nito. "Anak, hindi mo kailangan humingi ng tawad. Ang mahalaga, natandaan mo ang puso ng iyong ama." Dumapo ang kamay ni Marco sa kamay ng asawa. Magkahalong luha at ngiti ang bumura sa anumang lipstick. Tumayo ang MC, nangingiting nangingilid din ang luha at bumulong sa mic. "Mga mahal na bisita, kung papayagan ang bagong mag-asawa, magbibigay tayo ng malaking palakpak hindi para sa halaga ng regalo, kundi para sa aral na ipinapaalala na ang tunay na kasal ay hindi tabla ng presyo, kundi tabla ng puso."
Umalingawngaw ang palakpak na hindi sapilitan, kundi may bigat ng pagkamangha. Niyakap ni Selena ang figurine at ang lumang titulo, saka inabot kay Marco. "Simula bukas, magpaplano tayo. Scholarship bago honeymoon." Tumawa ang groom, halong biro at pagmamalaki. "Sabi ko sa'yo, mas masarap ang pakiramdam ng regalo kapag ikaw ang nagbibigay imbes na naghihintay." Kinagabihan, habang nagliligpit ng mga florista at patay na ang mga spotlight, lumapit si Selena kay Aling Gloria na nakaupo sa gilid ng hall. Nilalaklak ang sago na ipinamigay sa midnight snack bar. "Nay, tuloy po sana kayo sa hotel suite namin, doon po kayo matutulog," pakiusap niya. Ngunit umiling ang matanda. "Mas okay ako sa terminal ng bus, anak, at saka maraming trabaho bukas sa bukid." Nagpaalam si Aling Gloria, bit-bit ang maliit na paper bag na may lamang take-home na cupcake at centerpiece na ipinilit ni Selena. Paglabas niya sa pinto, sinalubong siya ng malamig na ihip ng taglambing. Sa gilid, may nakapark na itim na SUV. Inaalok siyang ihatid ni Marco hanggang sa sakayan. Saglit niyang tinapik ang salamin ng kotse, binalikan si Selena at bumulong. "Kahit anong mangyari, huwag mong kalimutan na ang kayamanan ay nasusukat sa dami ng buhay na natitinapay mo, imbes na sa dami ng chandelier na nasasabitan mo ng liwanag."
Ngumiti si Selena. Niyakap siyang mahigpit at sa loob ng yakap na yon, parang nagbalik ang alaala ng pagkabata. 3 taong gulang pa lamang siya nang masalba ng isang estrangherang babae ang kanyang ama mula sa guho. Ngayong araw, nasalba naman ang kanyang puso mula sa pagguho ng kapalaaluan. At sa unang umagang pinagigising silang dalawa bilang mag-asawa, bago pa nila silipin ang tanawin sa balkonahe ng honeymoon suite, pinagtabi nila ang dalawang bagay sa center table: ang figurin ng Birheng Maria at ang brown na kahong supot bilang paalala na ang mga pinakamahalagang regalo sa buhay ay kadalasang nakabalot sa pinakamatipid na papel, ngunit kapag binuksan, may kakayahang balutin ang lahat ng nakapaligid sa iyo ng liwanag na mas mamahalin pa sa anumang alahas o perang naipon sa bangko.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.